Maraming maraming salamat po sa nagbigay ng binhi nito, si Konsihala Chona Malanday. Shoutout sa iyo, madam. Ayan, eto. Ayan, good morning mga idol. Ah, mamimitas tayo ngayon ng sitaw. Ito yung sitaw kong tanim hanggang doon. Bali yung unang bunga nito, pipitasin ko na. Pitasin na natin mga lods. Unang bunga. Pwede natin gamitan ng gunting. Hawak mo to. Yan, napakaraming bunga. Hahaba ng bunga mga lods. Oh. Aha. Tapos sa bulang lang.
Isa.
Haba oh.
Ayun oh.
Haba oh.
<laughs>
Libre na kami sa isda, libre pa sa sitaw. Basta may sipag. May aanihin tayo mga lods. Ayan oh.
Ito.
Haba ng bunga, haba ng bunga mga idol. Oh. Sariwa-sariwa po yan. Ay, meron tayong ano. Meron tayong bisita at sigurado-sigurado ako bibili ng isda ito mga lods. Kaya hindi po tayo nawawala ng stock. Kailangan natin yung stock pag may naghanap ng isda. May pamigay tayo. Ano boss? Ating boss?
Wala, wala. Dalag.
May, yan mga idol, may bayan na naman tayo ng isda.
Mhm.
Si boss. Ah, mga idol. Bulig ba bulig? Stop mo muna.
Sili, ganda eh.
Ayan mga idol, yung aming sili oh. Mga kapitbahay pala.
Ang daming bunga. <laughs>
Malamig yung kamay nila.
Ani. May ilang kilo pa pa ibulig natin doon, darling.
Baka dalawa lang yun.
Konti lang. Alam mo mga maliliit. Kain na.
Ala, eh, puro good size yung napagdadali ko.
Maganda pala na semento to, no?
Hmm. Diba, ganyan ka lang ba nakapunta rin eh?
Tagal, tagal kong na... Tagal ko naman di umuwi eh.
Hindi pa ba sementado nung pumunta ka?
Nahila siya
Tagal ako
Mga idol, oh.
umuwi eh.
Marami na ako napipitas.
Hindi ko na nga nasikaso yung kalapati. Kaya nasa kalikod, dami hahaba.
Ay, sa likod oh.
Ah.
Hmm.
Kaya mo na, meron pa.
Para may mapitas si Japeth. <laughs>
Sarap niya sa bulang lang ah.
Ah, nagbulang lang nga kami kagabi.
Tapos bulig, inihaw ano.
Hmm. Inihaw na bulig. Pinirito ko, tsaka ako nilagay.
Ayun palikod oh. Konting bagong ano.
Bagoong halibaybay. Napakasarap yan, bulang lang. <clears throat>
Mahaba.
Bagong nilalagay na yun. Ganun.
Stop mo na, darling.
Sarap ma- Yan mga idol. Bali, eri po lahat yung napitas ko. Maraming maraming salamat po sa nagbigay ng binhi nito si Kunsihala Chona Malanday. Shoutout sa iyo, madam. Ayan, eto na, eto na yung binhi kong sitaw. Binigay mo sa akin binhi. May pumitas na ako ngayon. Ayan mga idol, ako yung papalo na. Paano po mga lods.